How to get rid of skin tags or warts naturally. Dalawa yan eh. May growth of cells na pwedeng mauwi sa malignancy, which is cancer. Pero itong warts or skin tags, eh usually, sabihin na natin, 90 to 98% ay benign. Pag sinabing benign, hindi naman siya babahayan ng cancer cells. Pero may growth. 'Di ba? May growth. So, kaya nagkaroon ng ekstrang laman. Kaya nagkaroon ng kulugo. Hindi kulani, kulugo. Ngayon, bakit? Ang importante kasi, madaling tanggalin yan. Yung iba, pinapasunog yan. Anong tawag niyo sa pagpapasunog? Cauterize. Very good. Pinapa-cauterize, pinapa-laser. Totoo yun. Pero the problem is, kahit ipa-cauterize mo siya, kahit ipa-laser natin siya, kung yung dahilan bakit ka tinubuan nun ay nandun pa rin sa loob ng katawan mo, babalik ulit siya. Tama ho ba? Yun yung lagi nating itinuturo sa health forum. Bakit di tinanggal yung ugat, edi uulit lang yung sakit. Ano ang dahilan bakit po nagkakaroon ng tinatawag nating kulugo, warts, or skin tags? By the way, saan ba tumutubo ito?
Leeg.
Actually, kahit saan eh. Okay. Ang most common, leeg.
Leeg.
Tama ba, leeg?
Yes.
Armpit, groin, singit. Sa lalaki, walang joke, itlog. Sino meron? Wala kayo itlog? <laughs> So, yun yung usual na tinutubuan netong mga kulugo or warts natin. Ha? Yan yung common. Ngayon, tandaan nyo, ano ang pinagmulan, bakit nagkaroon ng kulugo? Sa kababaihan, napansin nyo, pag nagbubuntis, meron kayo? Pero pagkatapos yung magbuntis, kusa namang nawawala. Okay, bakit? Isa sa mga dahilan ay mataas na estrogen level. So, karaniwan na tinatamaan nito, kababaihan. Because kababaihan ang mataas ang estrogen level. Pag hindi mo na-control ang estrogen, magkakaroon siya, magre-react yung katawan mo anabolically. Anong ibig sabihin nun? Magkakaroon, dahil sa estrogen, rumiresponde na magkaroon ng growth of cells, abnormal cells, which is the reason kung ba't may kulugo. So, yun yun ha. Isa. Pangalawa, insulin resistance. Kapag ang katawan mo ay hindi niya nasunog yung insulin properly, yung insulin, okay, paliwanag ko. Ang katawan natin may mga organs. Tama?
Yes.
Gusto ko kasi maintindihan nyo, kaya dinadahan-dahan ko. Isa sa mga organ natin, ang Tagalog, lapay, ang English, pancreas. Ang pancreas, isa sa mga trabaho niya, tagagawa po siya ng natural na hormone na ang pangalan, insulin.
Bakit kailangan gumawa ni pancreas ng insulin? Siguro, yan ang tanong nyo. Isa lang ang dahilan. Si insulin ang magre-regulate ng glucose o blood sugar in the blood. Okay? Siya yung magre-regulate. Kumbaga, ito po lang dapat ang level ng sugar. Pag lumagpas dito ang glucose, you will be called diabetics. Tama ba? Pag bumagsak dyan ang glucose, ang tawag sa'yo, hypoglycemic. So, kailangan regulated na hanggang dito lang yung level ng sugar. Huwag lalagpas, huwag babagsak. Tanong, sino magre-regulate ng sugar dito? Insulin. Kanino galing yung insulin? Kay pancreas. Malinaw. Isa pa, thank you. Isa pa sa workload ng insulin, yung insulin dapat tatama siya kay mitochondria. Ako, hindi na namin naiintindihan yan. Si insulin, pagka sinupply siya nung ating pancreas, may tatamaan siyang isang mitochondria na ang gagawin nito, pag tumama doon, si mito ay i-convert niya yung insulin into energy. So, yung mitochondria na yon, pag tinamaan ng insulin, yun yung magiging energy natin. Okay. The problem is, nagkaroon ng insulin resistance. Bakit nagkakaroon ng insulin resistance? Because of the basura in our katawan. Agree? So, si insulin, hindi makarating kay mito. Dahil hindi makarating kay mito, si mitochondria ay hindi makapag-produce ng tamang energy. Correct? Okay. Pag hindi makapag-produce ng tamang energy, magke-create ito ng estrogen level na mataas, magke-create itong mito ng mataas na triglyceride. So, ano ang mga cause kung bakit may kulugo? Ayun na, binanggit ko na. Number one, mataas na estrogen level. Number two, insulin resistant. Alam nyo na kung ano pinagmulan, kung bakit may skin tags or kulugo. So, anong gagawin natin? Ang gagawin naman natin ngayon ay remedyo para mabilis matanggal. Alam nyo, pag ginawa nyo itong tinuturo ko, kahit overnight, may makikita kayong resulta. Overnight, in 24 hours, may makikita kang development. So, anong gagawin natin? Dalawa lang po ang ingredient na kailangan. Kailangan po natin ng iodine or iodine, which is also may available yan sa market. Ang tawag ay povidone. Ito po yon. So, hindi kahit anong brand, wala akong pinopromote na brand. Basta iodine or povidone iodine. Isa. At syempre, ang available sa tahanan nating lahat, ang Magic Bawang.
Bawang.
Okay. Hindi boy, ha?
Okay, bawang. So, itong dalawa na to ay may komposisyon para matanggal ang skin tags or warts. Ano ang laman ng iodine? Bakit ginagamitan ng iodine? Alam niyo ba ng iodine, according sa pag-aaral, ay kayang mag-regulate ng estrogen? Oh, balikan natin yung kwento ko kanina. Kaya ka may kulugo, mataas ang estrogen.
Yes.
So, ire-regulate niya yun. Yun ang trabaho ng iodine or povidone. Okay? Yun naman pong bawang ay napakataas ng content na ang pangalan, allicin. Hindi alisin yung ano ha, allicin. A-L-L-I-C-I-N. Allicin. At ang allicin ay natagpuan na may antiviral, anti-cancer formula. So, naturally, may nakukuha pala tayong antiviral dito sa bawang. So, paano natin ipe-prepare ang inyong gagamitin para sa ating kulugo? Kukuha lang ho kayo ng iodine. At kukuha kayo ng parang maliit na platito. Okay, so kuha kayo ng iodine at gagawa ka lang ng dalawang patak. Hoy, two drops. So, butasan nyo lang ho, para patak-patak lang. Hindi tumapon, okay? At gagawin nyo po ito everyday para yung makukuha nating allicin from the bawang ay fresh. So, magpapatak lang po tayo ng dalawa. Isa, dalawa. Yun, oh. Konting-konti lang. At kukuha ka rin ng dalawang, kuha kang dalawa, ika-crush mo. Oh. I-crush nyo siya. Huwag nyo nang tanggalin yung ano, balat. Pwede nang hindi. Ayan. Pag na-crush nyo, ang pinaka-importante kasi, makuha natin yung juice ng bawang. Ayan. So, dalawang cloves at dalawang patak, ihahalo mo lang. Yun. Parang isasawsaw mo lang yung bawang. Depende po sa dami ng kulugong lalagyan nyo, ha? So, imimix nyo po, use spoon or chopsticks. Ayan. Pagka na-mix nyo na, maghahalo na yung iodine at saka yung juice ng mismong bawang. Correct? Ngayon, eto na. May kulugo ka ba? Sino meron? Para live sama. Meron, asan?
Ayan.
Asan, kuya? Lagi niyong ginugupit. Yan, tingin tayo. Okay. So, mas maganda kung lilinisin mo muna siya. O bagong hugas or bagong ligo. Pagka po, ito na yung kulugo. Sample lang to, ha. Ito yung kulugo niya. Tingnan mo, ginugupit niya raw lagi. Pero bumabalik din.
Oo, lagi pong lumalaki.
Lagi pang lumalaki. Kasi nga, tinanggal mo yung bunga, yung pinag-ugatan sa loob ng katawan niya, hindi na correct. So, ang gagawin mo, kuya, kukuha tayo rito ng maliit lang naman yan. Ayun yung bawang na may iodine. Ilagay natin. Hawakan mo, kuya. Ilagay natin. Yan. At balutan mo lang po ng Band-Aid.
Ganun lang kasimple. As simple as 1 to 1,000. <laughs> Yan. At ibabad mo lang overnight. Okay, pag binabad mo overnight, bago ka maligo, siyempre tatanggalin mo na yan, makikita nyo, unang-una, ang laki na po ng development in 24 hours. Okay? So, yun lang po, ganun lang po kasimple. At ang paalala ko lang po, kung gagawa po kayo ng ganito, kung may matitira, pwede mo siyang i-ref muna for today and you can use it mamaya bago ka matulog. Okay? So, you can do it twice a day.
Twice.
Ngayon, ang suggestion ko, pag nagamit mo na, nakonsumo na siya, kahit yung niref mo, gumawa ka na lang ng panibago kinabukasan. Para yung juice Nung ating garlic na kumukuha tayo ng allicin ay fresh na fresh pa din.
Fresh.